Hello guys! Nagtitinda ako ngayon sa kainitan ng araw. At ayan, si ate kauuwi lang. Nakapagluto na nga ako dito pagdating ko kasi hindi siya nagluto. Ayun, oh. Vegetable. Mamaya dadagdagan ko yan kasi ano pa lang ngayon, alas dos. Ay grabe. Mainit kasi ayan oh, yan yung ano, yung sinag ng araw, maano sa may payong kaya ang init. Doble yan eh, may white <laughs> towel tapos ito, ayan. May bumibili pa rin naman kahit ganitong oras mga namamalengke. Mm, ang init pero okay lang. Masaya naman. <laughs> Ayan no. O kayo ba? 'Di ba kahit mangitim, okay lang ba sa inyo? Ako okay lang. Kumikita naman tayo sa kainitan. Ayan yung motor. Mamaya nakaready na yung baso kasi ano, mainit pa yung mga paninda. Mamaya lalagyan ko yung twenty twenty para mabilis. Kukuha na lang sila. At least twenty twenty, diba? Mamaya nga po, mga four, babalik ata si ate. Ayan. May kasama na naman ako kasi yun yung ano, magpupunta na naman yung mga mamamalengke. Tiyaga-tiyaga lang tayo, guys.